Hello mga ka-backyard, yan na nga pala yung mga sisiw ko na dating nakakulong.
Aray.
Dahil mag-iisang buwan na sila at medyo malaki na, nilipat ko na sila sa scratch pen. Yan. Bali, 7 nga pala sila. Dalawa yung cobra, nagmana sa tatay, tapos yung 5, mana sa nanay. Pero ang tatay niyan, cobra talaga. Dalawa lang yung lumabas na cobra. Pero okay na din. Kasi unang lahi yan ng kobrang puti ko eh. Ano kaya magiging kulay nung kulay abuhin na yun? First time ko kasi magkaroon ng ganyang abuhin eh. Sana maganda sila paglaki.